Yun. Hindi na pwede lumabas. Gabi na. Ha? Hindi na ha? Gabi na. Wo. Gabi-gabi na. Ang ganda ng damit mo ah. <laughs> Hi guys, tignan niyo si Meeting White, Meeting White, madamit-damit si Meeting White. Malamig kasi, kulit. Na. Si kulit din. Oh, sumabit na yung ano mo sa damit. Dalawa lang sila dinamitan ko kasi hindi kasya sa iba yung damit. Hmm. Nunang! White. Teka dali. Kiling, kiling. Kiling. <laughs> Ano ba kasi yun? Sabi hindi pwedeng lumabas eh. Gabi na. Pada. Kayo dalawa talaga mga layas. Ikaw, nandiyan ka na naman sa taas. Bumaba ka dyan. Baba, baba, baba. Malaglag na naman yung ano. Baba, baba, baba.
Oh! Oh!
Baba! Mahulog ang bulaklak.
Ah!
Baba, baba, baba. Shh, baba, dali. Baba doon. Hindi talaga.
Hmm. Oh. Sarap.
Ano din po si Sister Victoria?
May pera kasi ayaw.
Blinding sunlight getting in the way? Worry no more.
Sabi ko mag-graham, ayaw.
Enjoy limited time offers on sunglasses brands today.
Sana may pagkukuha niya ng pera.
Save even more with the best branded deals with free shipping, zero pesos minimum spend. Shop your summer essentials now on Lazada.
Ikot-ikot lang yan. Lalago yan. Nung nakaraan, bumigrienda ako.
This is how you ignore you.
May tubo na yun.
Sister Victoria, si Kuya Victor po yun eh. Kapatid ko po siya. Nandito sila para tulungan tayo. At ko eh, gag...
Good.
Mama! Doktora! Doktora daw, doktora. May kilala ba kayong doktora? Ah, traktora! Traktora! Demolition!